Maggagataan kami ng ano guys, hipon. Saka kalabasa. Ayan, nilagyan na ng tubig. Saka condensed sardinas. Ay, condensed na ano, gatas. Ilalagay na rin yung kabalasa. Pampalinaw ng mata. Niluto mo lahat yung ano? Kalahati. Ang dami eh. Lagay mo na rin yung sitaw para ano. Ayan na guys yung sitaw. Nilagay na yung sitaw. Ginataan na hipon with sitaw. Ayun guys, luto na. Kain na. Kain na kami. Kain na rin kayo.
Kain kayo sa inyo.
Kain ka rin sa inyo. Kami ay kakain na rin din eh.